Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang update sa magiging lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin ang epekto ng shear line o ang salubungan ng malamig at mainit na hangin sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Ito ang magdudulot ng scattered rains and thunderstorms sa Cagayan, mainland Cagayan, Isabela, Aurora, at Quirino. Doble ingat po sa ating mga kababayan sa mga lugar na ito dahil posible ang malakas na buhos ng ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang amihan ay nakakaapekto pa rin sa ibang bahagi ng Northern Luzon, kung saan maulap na kalangitan ang inaasahan, lalo na sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, at nalalabing bahagi ng Ilocos Region, kung saan may posibilidad ng pag-ambon. Sa silangang bahagi ng bansa, ang easterlies ang dominanteng weather system, partikular sa Southern Luzon, Visayas, at Mindanao. Dahil dito, asahan ang mahina hanggang katamtaman, at kung minsan ay malakas na buhos ng ulan, lalo na sa Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, at Zamboanga Peninsula. Sa Palawan at Romblon, may posibilidad din ng mga pag-ulan ngayong araw. Ayon sa PAGASA, walang low pressure area o bagyo na maaaring makaapekto sa ating bansa sa ngayon. At sa ating weather forecast for tomorrow, dahil sa epekto ng shear line, ang Aurora, Quezon at Bicol Region ay makakaranas ng maghapong maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Sa Cagayan Valley, mainland Cagayan at Isabela, at Cordillera Administrative Region, inaasahan ang makulimlim na panahon na may kasamang mahina hanggang katamtamang pag-ulan dahil sa amihan. Sa nalalabing bahagi ng Northern at Central Luzon, magiging maulap ang kalangitan na may posibilidad ng mahina lamang na pag-ulan o pag-ambon dala ng amihan. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, magiging generally fair weather mula umaga hanggang tanghali. Gayunpaman, maging handa sa posibilidad ng saglitang buhos ng ulan sa hapon at gabi dala ng easterlies. Sa Visayas, inaasahan pa rin natin ang mahina hanggang katamtaman at kung minsan ay malakas na buhos ng ulan, lalo na sa Eastern Visayas, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Sa ibang bahagi ng Visayas at Mindanao, generally fair weather ang inaasahan, ngunit posibleng magkaroon ng thunderstorms sa hapon at gabi.
Weather advisories mula sa PAGASA. Dahil sa shear line, inaasahan ang heavy to intense rains sa Isabela simula ngayon hanggang bukas ng hapon. Moderate to heavy rains din ang inaasahan sa Cagayan, Quirino at Aurora. Samantala, dahil sa easterlies, maaaring umabot sa fifty to one hundred millimeters ng ulan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. Pinapayuhan ang ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Ugaliing mag-monitor ng mga weather updates mula sa inyong mga lokal na pamahalaan. At sa ating three-day weather outlook, Metro Manila, mahihinang pag-ulan o pag-ambon sa madaling araw dahil sa amihan. Baguio City, makulimlim na panahon hanggang weekend na may kasamang mahina hanggang katamtamang pag-ulan. Legazpi City, magpapatuloy ang pag-ulan hanggang weekend, kaya mag-ingat ang mga nakatira sa Bicol Region. Visayas. Sa Eastern Visayas, magiging maulan hanggang Sabado, ngunit asahan ang improving weather conditions sa Metro Cebu at Iloilo pagdating ng Linggo. Mindanao, Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City. Generally fair weather, pero posibleng magkaroon ng thunderstorms sa hapon at gabi. At sa kalagayan ng karagatan, hindi pa rin pinapayagang pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa baybayin ng Batanes, Cagayan at Isabela dahil sa inaasahang four point five meters wave height. Sa ibang baybayin ng Northern at Central Luzon, posibleng makaranas ng moderate to rough sea conditions, kaya mag-ingat ang ating mga kababayang maglalayag. At yan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa pinakabagong weather updates. Maraming salamat at manatiling ligtas, mga kababayan.